Subhanallahi wa bihamdi. Ano bang mga kasiraan ba ang sinasabi ko? First, Jesus, hindi naman Jesus yan. Siya si Isa, alayhi wassalam. Inre, Isa Nazareton Rey Ayudius. Si Isa na taga Nazaret, hari ng mga Hudyo. Biblia is not a Bible. Torah, Sabur, Suhuf, Injil. Ebanghelyo is Injil. Naisulat yun sa Aramaic. Walang kasiraan doon. Ang Biblia is talagang sa mga Romano. Kinunan nila ng concept ang apat na kasulatan. Pinasunog nila yung apat na kasulatan. Ano man ang sinasabi nila diyan ngayon na kesyo-kesyo, ayun ay sa kanila na lang idea. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu, noon pa yun. Iba-iba lang ang Kristong ginagamit nila. Subukan ninyo, hindi nyo magagawang umalis sa inyong pananampalataya. Subukan lang ninyo. Sige, magsimba kayo. Huwag kayo magbigay ng halad. Huwag na kayo magbigay ng halad, ipamigay nyo na lang sa mahihirap. Tingnan ko kung tatagal yung mga yan. Hindi yan tatagal yung mga yan. Alam nyo kung bakit? Kahit na sino sa kanila na gumagamit ng Biblia, kasi pera lang ang hanap nila. Huwag nyo nang hintayin na mamatay kayo at imbalsamuhin kayo. Pinagkakakitaan lang talaga ang bangkay ninyo. Buhay hanggang sa kamatayan. Yun lang.